Magiging plumber na ho siya. DIY tayo kasi nasira yung shower ni nanay. Ayaw niya ipagawa sa iba. Ito. Dada to the rescue. Ayan. Ito yung naisip kong solusyon. Kasi maluwang lang naman siya, natanggal yung lock niya sa ilalim, naputol. At ayaw niya bumili ng bago, so this is only I know. Diba? Wood glue yung ginamit. <laughs> Ayaw pa bumili ng pang ano talaga. Ayan. Kasi, ewan ko anong ginawa niya at bakit natanggal ito. Kaya tuloy, nahirapan siya. Diba? Yan talaga yung problema niya. Bye-bye! <laughs>